Enjoy ba kayo? Ah, enjoy na kayo mo. Enjoy na, enjoy, enjoy. <laughs> Enjoy ang mga gwapa, oh. Mabulok, mga mabulok dilig og kuan man ni tansyo. Oh. Wow. Wow, oh wow. Uy, tanawan yung cellphone kay nakoy pabakas dito. Oo. Nakoy pabakas dito sa kuan. O man mo cellphone dalas dagat. Ang nagtanaw ron na dito kakuha na.
Pwede mo. Ito mo.
Oh.
Asa ni mo? Asa ni mo gitago?
Oh, na dito si Aiding nakakita. Oh, na oh, si ano, Pia. Pia, kisa ngalan si mga uyab, Pia?
Ambot si pangalan ani.
Ah!
Nakita naman ako sa kilid.
<laughs> Ah, pangatanong pa na ko siyang mama niya. Mother, kasi mo uyab ron. <laughs> Ah! Ah, mga dol, nataron sa Camp Holiday sa may Garden City of Samal. Ah. Okay. Mga dol, oh, enjoy kayo lang mga dol, oh. Enjoy kayo ko mga pamilya mga dol.
Yo yo, peace yo.
Na si Mang Tomas, Mang Tomas. Ah.
Pa, damit pa.
Ha? Narito akong pabakas. Na pabakas na ko dito, ha?
Papansin ang anak!
Okay.
Papansin!
<laughs> Oh, naipabakas nito, naipabakas ni Kuya Awing Vlog.
Papansin ang anak!
Oh, mga dol, pabakas ni ko sa Camp Holiday Day diri sulod ay na birthday man sa kong mother karon akong ugangan. Ah, magpabakas day ko sa ilaha na naligo pa sila karon. Oh, surprise na ko sila sa ilahang pagligo dito. Ako magpabakas sila. Let's go. Oh, mga dol, na atong ibutang diri ang kuano. Atong pabakas mga dol, diri lang ibutang nako ha. Ah, diri lang na po nako ibutang ang pabakas. Okay. Oh, happy birthday, Mother Amadora. Ah, diri na ko ipabakas sa ilaha oh, sa Camp Holiday. Ah, okay. Mga pamangkin, let's go. Ala, ala, ala nang gitanaw mga dol oh. Ala, gitanaw na nila ang pabakas ni Kuya Awing Vlog oh. Oh, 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 oh. Ala, ala, asa na pit? Awing Vlog, asa na pit ang pabakas ni Kuya Awing Vlog? Oh. Ala, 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 ala. Lagi pangita na nila. Ala, ala, ala. <laughs> Asa na pit? Yan na be? Ala, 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 ala. Ala, ala, ala. Ala, ala. Ala. <laughs>